Hey, magandang gabi mga idol. Shoutout nga pala sa mga CS namin, no, na kahit na tinatawagan mo na, kahit nagre-ring na yung cellphone, ayaw pa sagutin. Yung gusto pa magtanong sila sa ibang rider kung siya yung pipick up sa kanya, no? Mahirap ba sagutin yung tawag ng mga idol, no? Ganyan talaga mga CS natin, mapababae o lalaki. Tapos, lalapit sa'yo, ikaw ba to kuya? Ay, ikaw ba to kuya? Ano yan, mga CS na yan, ganyan. Yung tinatawagan mo na para mapadali yung process eh. Sabihin mo na andito ka ganyan, kaso ayaw sagutin. Napaka ano ng mga CS natin na ganyan. Napakahirap. Napakahirap ba sumagot? Ha, mga CS namin? Para mas mabilis yung transaction, di ba? Andyan pa yung sabihin pa ng ano ng isang bakla na ano, di lahat daw ng oras pwede siyang tawagan. Huwag ka na mag-book, di ba? Oo, huwag ka na mag-book kung ayaw mo matawagan. Saka kung ayaw mo matawagan, mag-abang ka na dyan sa labas para ma-monitor mo yung pagdating ng mga ano, ng mga rider. Hindi yung tatawagan ka, kakancel mo. Tatawagan ka, cancel mo yung calling. Sino ang niloloko mo, yung rider o sarili mo, di ba? Tapos sasabihin mo ganyan, hindi lahat ng oras pwedeng tawagan. Privacy daw. Napaka anong mag-iisip yan. Ano ba yan? Mga mahal naming CS dyan, no? Pag tinatawagan kayo, sagutin nyo naman agad para mabilis yung ano, transaction. Hindi yung ayaw nyo sagutin. Lalapit kayo sa mga rider, tatanong nyo kung siya yan. Bakit pangit ba yung mga boses nyo? Yun yung nakaka-bad trip eh. Tapos, yan pa yung ano, isa dyan nagpapatagal. Hirap ng ganyang ano. So, ayan. Mga sis namin, sana mapanood nyo ito, saka ano, sana lagi nyo sagutin yung tawag. Hindi yung 5/10 pa kayo. Ay, nako.